Paalala po sa mga magulang, huwag pahahawakin ng matutulis na bagay ang mga bata. Sa Luba Abra, bumaon sa ulo ng isang batang babae ang hawak niyang sibat matapos madulas sa bukid. Makibalita tayo kay Bridget Mayor ng G M A Ilocos.
Kasalukuyang nagpapagaling sa ospital sa Bangued Abra ang labing isang taong gulang na si Jessica Balanay. Inoperahan siya para alisin ang tinatayang tatlong pulgadang bahagi ng isang sibat na bumaon sa kanyang ulo. Ayon kay Jessica, naglalakad sila noon ng kanyang kapatid at tiyahin sa bukid, papunta sa ilog para magpiknik. Bitbit niya ang sibat na gagamitin sana nila sa panghuhuli ng isda. Nadulas si Jessica habang naglalakad sa may pilapil. Nahigaan niya ang sibat at bumaon ito sa likod ng kanyang tainga.
Ano tayo, ang paawit da daytoy. Tapos nga nakaselopin, tapos in kabil na ditoy ayan titakyag na. Naikadlis.
Ayon sa doktor na gumamot sa bata, hindi naman maselan ang tinamo nitong sugat. Mabuti na lamang daw sa balat lang ng ulo bumaon ang sibat.
Di next three damot ma'am kot kunada nga praise the Lord ta awan ti kwa basta sinurot na kanula ang mat nga in, daytoy kudil na.
Payo ng mga otoridad sa publiko, huwag paghawakin ng matutulis na bagay ang mga bata, lalo na kung maglalakbay para maiwasan ang ganitong aksidente. Bridget Mayor, Nagbabalita, Pilipinas.